Ano yung patalikod ka tatalon? Kapag ganyan, oh. Woo! Tapos sasaluhin kita.
Ay, nga nga nga. Sige, sige, sige.
Kita mo sa baba.
One, two, three.
Oh, <laughs> teka.
Sige, sige, dali.
Teka, teka, teka.
Hi guys! Gaganon ka. Gaganon. Tapos sasaluhin kita.
Sige. Sige. <laughs> Ay, ako doon doon sa lang, walang kinakata.
Dali, dali, dali. One, three.
So?
Sige, bilis. <laughs> Bilis. One, sasaluhin.
Natatakot ako.
Hi guys!
Hi, guys!
Ah, one, two, three, go. Ay, taas! <laughs> Taasan mo ba? Ang tangik mo naman.
Ay!
<laughs> Naka-video na yan. Taasan mo ba?
Ay! Ay, sige.
Taasan mo ba talon mo?
Ay, two.
One, two, three, go! Ayan, ganon. Ito, ganon lang.
Ay! Wag ako na!
Ganon lang.
Sige.
Ah, okay na tayo, Dan.
Ah, sige, okay na.
Mataas naman, Ari.
Magulog-bulok na!
Hindi, dali. Ah, dali, yan. Diyan ka sa mataas.
Wag ako na umuha.
Kumapit ka ng maigi.
Oh, my!
Dali, dudulog.
Magulog kaya siya! Nakasombrero po sa loob. Ay, ay, ay,
Huwag mo akong dadada ng hanip ka, ha?
ay, ano ko nga tayo? Yung malakas ako mag-ano yung mag...
Ganito ang gagawin natin intro. Sabi mo, hi guys! Tapos tatalon ka pa pag ganon.
Okay.
Hi guys!
Okay.
Tataas mo. Sabi mo pag game na. Nakatutok sa kanya, sa amin.
Okay.
Lapit ka na konti. Tingin ka. Yan. Okay na?
One.
Practice na, practice. Hi guys!
One.
Tapos tatalon ka. One, two, three.
One. Ay, guys! Ay, kalawa! Ba! Teka muna, teka na. Halika na dyan.
<laughs> Liligaw kita, dali. Dito. Yan. Ah, dali. Hi guys!
Nakain ko tuloy ang lupa.
Yung ilong!
Yung, yung ilaw, maligo ka na, dali. Woo, yan. Pwede na magilahan. Yung dibdib. <laughs> Yung bibig mo pumuga. Amoy pusa, amoy pusali.
Yung ilong!
<laughs>
Ang puti ko pala.
Yung ilaw. Ah, dali. Yan. Likod. Itong batang ito talaga eh.
Ang puti.
Pasa Lagi na nagpupunta sa putikan, hindi na madala. <laughs> Sabi ng uuwi din agad. <laughs>
Woo! Wala.
Pag, ang tatay mo naghihintay.
Ganun pa ang buha ng lupa.
Ito pa, ito pa, ito pa. Talikod, talikod.
Huwag ka malikot.
Yan. Ah. <laughs>
Aputi ka!
Teka.
Aputi!
Ang ganda na ang face niya dyan, oh.
Hi guys.
Ito ba dibdib mo? Likod. Talikod. Yan, sabi ng uuwi ng maaga. <laughs>
Ay, ligo tuloy.
Yan, ah.
Ang lamig.
Sarap maligo.
<laughs>
Ah, practice tayo sana tayo, practice.
Ah.
One, two, three, go. Ganyan na. Ah, kasi.
<laughs> Ah.
Babae. <laughs> Yun lang guys. Ayun, sabihin mo na, sabihin na natin.
Ano, ano?
Sabihin na natin.
Ano nga sabihin?
<laughs> Napagod, napagod kami.
<laughs> Alin?
Doon kay Jacqueline.
Ano? Maraming salamat sa Ate Jacqueline sa ibinigay mo sa amin na ano?
Tip-tip.
Lip ten. Maraming salamat.
Hi guys! Ah, maraming maraming salamat pala sa sponsor namin, si Miss Queen Jacqueline, na taga Inarawan ba yun? Queen Jacqueline, hi, sawi po. Maraming salamat sa sponsor mo na lip tint na ibibigay sa amin. Tuwan-tuwa yung mga, ano ko, mga mamis. Mga mamis na magaganda. Kagaya nito, oh. Tumingin ka dun. Yan, maraming maraming salamat.
Salamat po.
So, ulitin. Baka meron ka pa ibibigay. <laughs> Charot! Salamat!
Sana pira naman sunod.
Mwah! Ikaw naman! Mwah!
Ma!
<laughs> Isa pa! Lapit mo, lapit mo!
Ma!
Lapit mo!
Ma!
Mwah! <laughs> Yung ilong mo may dikit.
Sa?
<laughs> Yung ilong mo may uling pa. <laughs> You guys, bye-bye!
Alam nga, buhangin.
Please like and share. Comment na rin kayo. Mwah! Hi guys! Katatapos lang namin mag-video doon. Napanood nyo naman yung video. Ah, yun yung aming katatawa ng comedy. Pero hindi scripted yon. At ah, okay lang yung kay Susana guys. Huwag kayong magagalit sa amin. That's for a content. Hindi niya alam yun pero surprise yun, di ba? Masaya naman kami. Galit ka hindi?
Hindi.
Oh, hindi nagagalit. Hindi kagaya ng iba dyan. Mga bashers, galit na galit agad. Mag-comment kayo dyan. Thank you for watching. Salamat ka.
Salamat.
Salamat sa panonood. Please share. Bye-bye.
Share.